Narito ang pitong mga lugar sa loob ng bahay na hindi mo dapat ilalagay ang iyong pera dahil ang mga lugar na ito ay naghahatid ng kamalasan o pagkaubos ng iyong kaperahan. Ano-ano nga ba ang pwesto ng bahay na dapat mong iwasang ilagay ang iyong pera? Bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Ang pera ay isang yaman at bagay na mahalaga dito sa mundo dahil ito ay isang paraan para magbigay sa atin ng katuparan para maabot ang ating mga pangarap. Narito ang pitong pwesto ng bahay na dapat mong iwasang ilagay ang iyong pera dahil ang mga lugar ng bahay na ito ay siyang merong negative energy o nagpapaubos ng iyong kayamanan. At narito ang pitong dapat mong iwasang ilagay ang iyong pera. Unang-una, ito ay ang ilalim ng kama o matres. Alam mo bang sinasabi ng mga feng shui experts na dapat mong iwasan na ilagay ang iyong pera sa ilalim ng kama o kaya naman sa ilalim ng unan? Dahil alam mo bang napaka-importante sa atin ang ating tulugan o kama. Simbolo kasi ito na dapat nagpapahinga tayo at hindi na tayo nagagambala. Kaya kapag meron kang mga pera dito sa ilalim ng kama o sa ilalim ng matres, ito ay simbolo ng pagkabalisa o pag-aalala sa mga bagay na nagpapaalala sa iyo na bumangon at magtrabaho ka ulit. Dahil sinasabi na kapag meron kang mga tinatagong pera sa ilalim ng matres o ng iyong kama, simbolo ito ng pagkabalisa o pag-alala sa pera o pag-aalala sa paghahanap ng pera o kayamanan. Parang pumapasok sa iyong imahinasyon at isipan na kailangan mong bumangon at magtrabaho. Sa panahon ng pagtutulog at pagpapahinga, ang pera ay nagpapaalala na gisingin ka sa pag-aalala at paghahanap ng mas higit pa sa iyong mga pangarap at mga ipon. Mas maganda kung ilagay mo ang pera sa tamang lalagyan katulad ng pitaka o kaya naman sa inyong mga bag. Ang pangalawang pwesto naman sa bahay na hindi mo dapat ilalagay ang pera, ito ay ang mga drawer sa kusina, katulad ng malapit sa kalan o kainan. Ito kasi ay simbolo ng gulo at hindi magandang daloy ng pera. Ito rin ay simbolo ng pagkaubos ng ipon at sunod-sunod na bad news. Ito rin ay nakakaapekto sa samahan ng pamilya. Mas mainam na ilagay ito sa tamang lalagyan o pwesto para maka-attract ka ng swerte.
At ang pangatlong pwesto sa bahay na hindi mo dapat ilalagay ang pera, ito ay ang CR or palikuran. Sinasabi kasi na ang pera ay hindi dapat ilalagay sa CR o palikuran dahil ito ay naghahatid ng matinding kamalasan o pagkaubos ng salapi. Tandaan na ang CR ay lugar kung saan nagre-release tayo ng isang negatibong enerhiya. Nag-iiwan ito ng mga alaala, dumi sa ating mga isipan. Ito ay isang simbolo ng pagtatapon ng swerte. Kaya huwag na huwag mong ilalagay ang iyong pera sa loob ng CR. Mas maganda kung ilagay mo ang iyong pera sa tamang lalagyan at maaliwalas na lugar. Ang CR ay hindi naaayon na lagyan ng barya, simbolo ito ng pagkaubos o kaya pagkawala ng kayamanan. Ang pang-apat na pwesto na hindi mo dapat ilalagay ang pera sa loob ng iyong bahay, ito ay ang mga storage box or basements. Ito ay simbolo ng pagkawala ng pera, pagkaubos o kaya naman kung ikaw ay makahawak ng malaking pera ay agad din itong mauubos sa ibang paraan. Ito ay naghahatid ng matinding kamalasan. Alisin mo na ang mga barya sa loob ng iyong storage box, maging ito man ay papel na pera o mga barya. Mas mainam na meron kang lalagyan na mga alkansya. Huwag lamang itong ilalagay sa mga basements or storage box. Simbolo kasi ang storage box ng hindi dumadaloy ang magandang pera o swerte sa inyong buhay o nakasteady lang ito, stagnant ang energy. At ang panglimang pwesto na hindi mo dapat ilalagay ang pera, ito ay ang pwesto ng mga lumang damit o bulsa. Dahil nag-a-attract ito ng hindi pag-unlad o mabilis na pagkaubos ng pera. Ang pang-anim naman na hindi mo dapat ilalagay na pwesto, ito ay ang mga kisame o matataas na pwesto ng bahay. Alam mo bang ang paglalagay ng pera dito ay sumisimbolo na mahirap hanapin o hagilapin ang pera? Ang paglalagay ng pera sa matataas na bahagi ng bahay, katulad ng kisame, aparador, cabinet, refrigerator, bintana, pinto o kahit saan pa. Basta ito ay nasa matataas na bahagi, ito ay nag-a-attract ng mahirap mong mahanap ang pera at ito rin ay nag-a-attract ng hindi magandang daloy ng salapi. Huwag maglalagay sa mga nakatagong lugar o mga matataas na bahagi kung ayaw mong malasin sa kaperahan. Ang pangpitong pwesto ng bahay na hindi mo dapat ilalagay ang pera ay ang mga pwesto ng sira at lumang wallet. Kung kayo ay merong mga wallet na ginagamit nyo na halos dekada na at ilang taon na ang lumipas, ito pa rin ang ginagamit nyong wallet kahit sira-sira na at lumang-luma na ito. Huwag nyo itong ugaliin.
Dahil alam mo bang sumisimbolo ang sirang wallet na pagkaubos ng pera? Ito ay may isang negatibong enerhiya na nagmumula sa nakaraan na siyang dahilan ng paghatak o pagkaubos mo ng pera. Pagkawala ng pera ang iyong matatamasa sa sunod-sunod na taon. Kaya alisin mo na ang mga lumang wallet o sirang wallet at hindi mo na ito dapat paglagyan ng pera. Alisin mo na ito kung ayaw mong makatanggap ng samot-saring kamalasan sa iyong buhay. Kung meron kang mga sirang wallet, huwag mo na itong ipamigay sa iba. Bagkus ito ay itapon mo na o ilagay mo ito sa labas ng bahay o bodega. Ang paglalagay ng pera sa mga sirang wallet ay nag-a-attract ng samot-saring kamalasan sa pananalapi, sa negosyo, trabaho o sa inyong mga karera. Mag-iingat sa paglalagyan ng pera kasi minsan ito na pala ang nag-a-attract sa atin ng paghihirap o pagkaubos ng pera. Iwasan din ang mga kulay ng wallet na nag-a-attract ng matinding pagkaubos ng pera. Ito ay ang mga kulay na pink, red, at violet. Sinasabi kasi ang mga kulay na ito ay siyang hindi makadaloy ang energy o positive chi. Dahil ang mga kulay na ito ay naghihikayat ng pagkaubos. Ikaw ay mapapagastos at mapapagastos. Para swertehin din sa kaperahan, ang tanging abiso ay gumamit ng mga maswerteng kulay ng wallet katulad ng kulay green, kulay mustard yellow, kulay brown at kulay black. Ang mga kulay na ito ay mabilis mag-akit at maghikayat ng kaperahan at kayamanan. Tandaan lamang na ang lahat ng mga ito ay mga gabay lamang. Ang pag-asenso o tagumpay sa ating buhay ay ating matatamasa kung tayo ay nananalig ng buo sa ating Panginoong Diyos at gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. Sabayan na rin natin ang pagsusumikap at tiwala sa ating sarili para mapagtagumpayan natin ang ating mga pinapangarap.